Ayo, God.
Kinikilusan ko na lang para wala silang masabi. Gagawin ko ang lahat para lang ako umabante. Di ko na inisip yung mga nasa pali-paligid, gagawin sa kanila hindi nga sila makasabit. Kung ganyan nasa isipan mo, iba ka talaga. Hindi ka na lang manahimik, puro ka na lang dada. Hahanapan ka ng butas para masiraan ka, tapos pagkatapos nyan wala ka pang nagagawa. Ang sarap isipin na hindi kanila madaig, tinititigan ka na lang kahit na napakasakit. Yayabangan ko pa ba para matanggal ang kulit? Papakita ko lang naman yung aking nasusungkit. Kung sino-sino na lang sinasama para may katulong, biglang nawawala yung pala may bubulong. Wala na akong pake sa mga sinasabi mo pa dyan, hindi ko naman ugali, ugali ang basurahan. Syempre babalik pa rin ako sa dati, kung saan nagsimula dun ako umabante. Kaya ipakita mo lahat ng kabobohan mo, wala pa rin tatalo sa sobrang kitid ng utak mo. Hindi ako napatol ba pagbibigyan kita, kaya putang ina mo wag ka na magbida-bida. Simula pala nung una nung ako ay nagyabang, nalilisik yung mata parang gusto kang ambahan. Kung ano-ano na lang nakikita ng iyong mata, maraming nakikita puro inggit at kaba. Sige manira ka, wala ka rin namang mapapala, pinapakita mo lang naman yung mga bobong gawa.
Masakit namang isipin na hanggang dyan ka na lang, hindi na mababago, puro ka na lang abang. Ganyan ang mindset ng mga buwang nilalang, tatapakan ka na lang kahit wala silang lamang.